Yan mga pre, ito pala ang pinakadelikadong bagay sa tattoo. Hindi yan ang sakit, hindi ang karayom, at lalong hindi ang pagsisisi. Ang totoo, ang tunay na panganib ay kung anong inilalagay sa loob ng katawan mo at kung gaano ito katagal mananatili doon. Kasi ang tattoo ink hindi lang basta makulay na likido. Madalas may halong mabibigat na metal tulad ng lead, arsenic at mercury. At karamihan sa mga nagpapalagay ng tattoo walang kaalam-alam. At kapag nakapasok na ang tinta sa ilalim ng balat mo, iniisip ito ng katawan mo na dayuhang banta. Oo, may tinta na nananatili sa balat, pero may mas malala. Yung ibang bahagi ng tinta gumagala sa loob ng katawan mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang tattoo ink ay pwedeng makarating sa lymph nodes, sa atay, at maging sa dugo mo. Dahil hindi talaga ginawa ang mga pigment na to para sa loob ng katawan. Dahil pwede silang mag-trigger ng allergic reaction, problema sa immune system at sa ibang bihirang kaso, tumor o mga bukol na kahawig ng kanser. Mas nakakabahala, sa maraming bansa, halos walang regulasyon ang tattoo ink. Ibig sabihin, pwedeng may nakabaon sa balat mo na toxic na chemical habang buhay. At hindi mo lang yon nalaman. Tandaan nyo mga idol, ang tattoo ay sining, pero ang katawan mo ay hindi dapat gawing canvas ng kemikal. Alamin ang panganib at magdesisyon ng may kaalaman.